Hindi na kayang i-debunk yung mga pagko-correct natin sa mga ginagawa nila.
Oo.
Ano? Itong mga polis, proud kayo na ganito yung ano natin, presidente natin. Proud kayo na ganito yung mga namumuno sa inyo, na kayo isinusubo sa kahayupan, tapos sila nagkakamal lang ng milyon-milyon, bilyon-bilyon pera. Proud kayo niyan. Na nag-training kayo ng mahabang panahon, nag-schooling kayo, itong SWAT, proud kayo.
So yun guys, dito muna tayo.
Ni Pastor Apollo na naglilingkod sa Diyos upang mapabuti ang buhay ng mga tao. Ngunit ngayon ay isinasakla ang hinihiling na patas na laban at katarungan ay pinagkait pa. Kung tunay nang ibinenta ng gobyernong ito sa kamay ng mga banyaga ang isang Pilipinong nagliligtas ng kaluluwa mula sa paggawa ng masama, sino ang mga Poncio Pilato ngayon na naghuhugas kamay at nagpapako sa krus ng mga inosente? Isinusumpa nila ang kanilang integridad at paninindigan dahil sa personal na interes.
Go ahead and mock my name.
Hindi mga Poncio Pilato ang kailangan ng bayan, kundi mga lider na may tapang at integridad upang ipaglaban ang tunay na katarungan at kabutihan para sa lahat.
I'm just preaching. They put me on the category of Bin Laden. I'm not a terrorist. I'm not a drug lord. I'm not a drug pusher. I'm not a violent terrorist. My intention is not to destroy nations. My intention is to just preach peace and love all over the world using the Bible as the gospel of Jesus Christ. And people are magnetizing to that kind of message. It's not my fault, it's not my mistake. Ain't no power can tie me down. Yes, I'll rise again. Death can't keep me down.
His chest. That's all. Yun lang ang allowed sa pagsalute-salute dyan, hindi ka namin president.
Anong channel mo kuya? Joey Washington, sir. Joey Washington.
Okay?
Tagal ka na rito?
So, the speaker ought to study protocols and rein in his ambition.
Tagal na, sir.
He is overreaching and almost comical yung kanyang lust for power. No, hindi niya ma-previously.
Komentuhan ko lang yung <laughs> statement. Classic talaga yung statement na yan ni ano, no? Eh, presidente, no? Talagang, oh, pang ano talaga, no? Pang ignorante. No? Mantakin mo, presidente ka ng Pilipinas, tas ignorante ka. Wala daw silang nilalabag na batas, isang eskwelahan yung nakasarado ngayon kung hindi ka ba naman tanga. Hindi ba? Isang komunidad ngayon yung halos hindi na makakilos, hindi makabalik sa kanilang mga kwarto dahil pagkarami-rami nila dito. Alam mo, ano na tayo rito eh, parang sawang-sawa na tayo kakadebunk sa mga kagunggungan nitong mga nasa gobyerno na to.
Mhm.
Pero every time na nasusukol mo sila, hindi na nila kayang i-debunk yung mga pagko-correct natin sa mga ginagawa nila.
Oo.
Ano? Itong mga polis, proud kayo na ganito yung ano natin, presidente natin? Proud kayo na ganito yung mga namumuno sa inyo, na kayo isinusubo sa kahayupan, tapos sila nagkakamal lang ng milyon-milyon, bilyon-bilyon pera. Proud kayo niyan. Na nag-training kayo ng mahabang panahon, nag-schooling kayo, itong SWAT, proud kayo na pinahirapan kayo sa inyong mga trainings.
Mhm.
Taxpayers' money yung binabayad para sa mga trainings ninyo, upscaling ninyo. Tapos dito lang kayo dadalhin sa simbahan. Ang ipagagahasa sa inyo ay simbahan at karapatan pang tao. Eh, magising kayo sa katotohanan, mga sir. Ayan oh, kita mo, SWAT, may mga dalang baril, papasok sa mga bahay, ang hinahanap mo, pastor,
Diba?
Yeah.
gold.
Ang ganda sana kung yung mga ganyan nila, ang totoong hinahanap nila, terorista. No?
Correct.
Napaka ganda sana. Eh kaso, unarmed civilians.
Mm-hmm. Yes.
Hindi natin pwede itong pagtawanan. Kung seryoso itong ginagawang kawalangyaan ng gobyerno ito sa mga unarmed civilians. Pero biro mo yung kinikwento mo, di ba, inilista mo isa-isa, nag-training ka, nag-SAF ka, may dala ka baril, pinaghirapan mo. Tapos kalaban mo, unarmed civilians.
Yeah.
Ano nangyari sa, di ba?
Kaya nga ano eh, kaya, yeah, yes, go ahead.
Tsaka ano, Yes, Doc Lorraine, meron kasing nag-message dito. Isingit ko lang kasi lalo pag-usapan ito.
Yeah.
Sabi niya, Doc Badoy, Boss B, and SMNI praying for the sake of all KOJC members and even all Filipinos affected by this issue. I don't understand why the Marcos admin is hellbent against Pastor and the Dutertes. Wala akong nakikita dito kundi plain abuse of power of Marcoses and perhaps of their envy because the Filipinos love the Dutertes as well as Pastor ECQ, who is loved by millions of his faithful followers. Just a question to the PNP. Kung mahuli niyo si Pastor and others, ano ba talagang magandang maidudulot noon? Ang daming problema ng bansa na sana nakikita natin yung ganitong unity ng PNP, not against few individuals, especially a pastor not even convicted by a court, but against the true enemies of the state. Sana nga may general sa PNP na tumayo at ihunting naman ang mga korap sa gobyerno. Yan buong bayan ang magkakaroon ng hustisya. Ito yung komento niyo, Doc Lorraine.
Tama yan. Kung yan nga lang eh, gagawin na lang nila doon sa mga drug lord. Alam naman nila yan kung nasan. Eh, alam nga nila kung saan nagtatago daw si Pastor. Nasa ilalim nga daw eh. Ibig sabihin, they're more than capable para trabahuhin etong mga drug lords na ito, itong mga kriminal na to, kidnap for ransom group, bank robbery group, mga snatchers.
Yes.
Alam mo kung lahat gagawin nila itong ganitong klase ng treatment sa lahat ng mga kriminal or lahat ng mga criminal organizations sa Pilipinas, maayos sana ang Pilipinas eh. Maayos, mawawala lahat itong mga hinayupak na ito. Itong mga kriminal na nandiyan sa kalsada ngayon, malayang malaya yung mga kriminal na nakakaikot at nakakagawa ng krimen sa mga kung saan yung mga lugar na pinagkukuha itong mga pulis na ito na supposedly nandoon sila to serve and protect.
Yes.
Nandito sila, nasa initan, nakahiga sa damuhan, naghahanap sa mga buildings dito na ano na, baka 100 ulit na nilang ginawa, 16 days, wala pa rin silang nakikita.
Mm-hmm.
Diba? So, sabi, tingnan nyo, sa 16 days na nandito kayo, anong presentation ang na-prepare ni Torre? Wala, puro pang-slander, puro kamalisyosohan.
Yes.
Yun lang ang nagawa niya sa loob ng 13 araw na nandito kayo sa loob. Wala kayong accomplishments kasi nga, wala naman <laughs> talaga dito si Pastor. At kahit anong high-tech equipment pa yung gamitin ninyo, kung wala kayong mga utak, walang mangyayari, nagsasayang lang tayo ng resources ng gobyerno. Yung bilyon, milyon, milyon na tinatapon nyo rito, kung sana nagpagawa tayo ng ospital. Alam mo ba, ang isang ospital ay 3 bilyon lang.
Yes.
3 bilyon lang ang halaga ng isang ospital. Kasi yung ospital ng Maynila, 3 bilyon lang yung ibinadget ng Manila LGU para mapagawa yan eh. Kung yung tinatapon yung pera dito, yung pinambibigay nyo ng ayuda, eh ginagawa nyo ninyo ng mga infrastructure na yan, eh sana may maganda tayong gagamitin in the future. Eh wala eh. Ginagawa niyong pulubi at pinananatili niyo mga pulubi at kalabit pengi ang mga Pilipino. Anong klaseng gobyerno yan?
Nga eh, yung nakikita ko kasi dito, bakit isa sa pinaka, if not the biggest na kasinungalingan dito, ay itong operation na ito, no, ay hinahanap nila si Pastor.
Yeah.
Hindi na ito tungkol kay Pastor, mga kababayan. Kahit yung mga kapulisan natin, siguro naman ang nakikita niyo na na hindi na ito tungkol kay Pastor. Nagsisinungaling ang sinungaling si Torre na gusto niya mahanap si Pastor. Niloloko niya tayo. Kasi nag-offer ang KOJC na yung machine na makakahanap sa bunker na sinasabi ni Torre, gagawin din niya, pero inayawan niya yon.
Proton Elite.
Ano pangalan?
Proton Elite. Mm.
Yung Proton Elite na sabi kasi ni Torre, meron daw bunker si Pastor, Armageddon Lens.
Mm.
Wow, di ba? So that's nag-offer ang KOJC. So, yan na natin, i-Proton Elite din namin, ganon. Inayawan niya. So, maliwanag. Maliwanag, ayaw niya mahanap, no? Ano ba naman, <laughs> oh my God, because for so many reasons, it's so clear that this doesn't have anything to do with arresting Pastor anymore, but to grab the property and to sequester.
Yes.
Nanakawin ng gobyerno ang KOJC property. Yan ang gusto nilang